Mabuti naman. Maganda na uli. Ikaw, kamusta ka na?
Namimiss na kita.
Nainis.
Hello at welcome back sa aking channel. Sa kanilang special na reunion concert na may pamagat na Dear Heart, tila'y bumalik sa buhay ng mga manunood ang magic na tambalan ni Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Sa isang video na naging sentro ng atensyon online, masasaksihan ang mga masasayang sandali ng dalawa. Sa entablado, nagpalitan sila ng mga simpleng tanong katulad ng "Kumusta ka?" at mga matamis na "I miss you." Ang simpleng pag-uusap na ito ay nagdulot ng kilig sa kanilang mga tagahanga at nagpainit ng damdamin ng mga naroroon. Talaga namang puno ng pag-ibig at saya ang gabing iyon. Sa bawat kilos, tingin at ngiti ng dalawang ito, nagparamdam sila ng mga alaala at pagmamahal na hindi nawala sa puso ng kanilang mga tagahanga. Bago niyo panoorin ang video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan. Narito ang video.
Here I am, alone, and I don't understand exactly how it all began. The dream just walked away. I'm holding on when all but the passion's gone. And from the start, maybe I was trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking my heart. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go.
Kumusta ka? Ikaw ba'y walang pinag-iba? Ganyan ka rin nung tayo ay huling magkita. Naghanda ka ba habang ako'y papalayo? Iingatan kita hanggang wala ka na.
Kumusta ka? May ibang kislap ang iyong mata. Halata na ngiti mo ngayon ay kay saya. Siguro ay nagmamahal ka na ng totoo. Siya ba'y katulad ko nung tayong dalawa? O kay tagal na ako'y nag-isip at naghintay, makita ka, mayakap at muli kang mahagkan. Ngunit ngayong nangyari na, ako ay nauutal. Walang masabi kundi
Kumusta ka na?
Mabuti naman, maganda na ulit. Ikaw, kamusta ka na?
Namimiss na kita.
Namiss din kita.
Kaya, ano ba? Okay. Okay. Sige ito.
Kay tagal din nating di nagkita, ako'y nasasabik na sa'yo.
Oh? Tagal na. Nalungkot ka na ba?
Wala.
Sana'y kapiling kita.
Ano lang ang sasabihin ko sa'yo? Pag-ibig ko ito'y di magbabago.
Kahit malayo ka sa piling ko, umulan, bumagyo, ayos lang. Huwag kang mangangamba, ayos lang. Basta mahal ko, ayos lang. Sana'y di pa rin babago.
Nagbabago. Sana hindi ka pa rin nagbabago.
Good evening, everyone here tonight. Thank you for coming to see us at Okada, Manila.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Kumusta kayo?
Good evening to you, Gabby, my partner.
Napaka-formal mo naman.
I am so
Eh, ang ganda-ganda mo naman. Nainggit ba? Grabe, ang sister ko.
Ikaw forever ka naman gwapo.
Grabe, oh. Saan mo nakuha ito? Ang ganda.
Ay, may mga manok kanina kinulayan.
May mga ano, may peacock ako sa... Kamusta ka na?
Mabuti naman. Maganda na uli. Ikaw, kamusta ka na?
Namimiss na kita.
Namiss din kita.
Kaya, tapos may batok. <laughs> Okay. Okay. Asa ito?
Kay tagal din nating di nagkita, ako'y nasasabik na sa'yo.
Oh? Tagal na.
<laughs> Nawala.
Nalulungkot ka rin ba? Sana'y kapiling kita.
Hayan na nga, talaga nga namang ipinamalas nila kung paano muling buhayin ang pag-ibig at kilig at naging inspirasyon sila sa lahat ng mga nanonood ng kanilang special na pagkikita. Hanggang dyan na lamang po ang ating video ngayon at kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan ng inyong mga paboritong celebrity dito sa Pilipinas. Muli, hanggang sa susunod na video.